Kasexy mga trabahante ra.
Gusto ba ninyong makapira kayo? Magtrabaho kayo dito sa bahay ko. Isang sandok na ganito, 10 piso lang. Kay, duyo nga, hindi pwedeng mahal kasi baho kasi. Pero kung mabango yan, mahal yan. Ay, dami kasing trabaho pa dito sa bahay nito.
Kailangan sexy gid ah.
Kaya kailangan magsiksik ka para pag ikaw ay gumalaw, ay talagang gagalaw.
<laughs> Smile muna, smile.
Sige. Continue. Bye.
Continue, bye. Oo. Ella, kumusta? Wa samot si Lola, napagod si Lola sa kakalakwatsa.
Ay, kumano ka. Ay, kumano ka.
Gawag kasi.